Eto na. Wow! Ang bilis niya! Wow! <laughs> Tingnan nyo to mga lodi, gumawa nga pala ulit ako ng free energy daw. At sa pagkakataon ngang ito ay hindi yung karton ang gagamitin natin, no? Kasi nga yung sa karton ay hindi nga naman gumana. Talaga daw na may free energy gamit ang lastiko. Uy, hindi nga. <laughs> Sige, pagbibigyan kita at gagawin na natin yan ngayon. Yo mga lodi, magsimula na tayo at eto nga ang gagawin naman natin ngayon. Tapos dito natin ilalagay sa kahoy kasi nga marami pa talagang naniniwala katulad dun sa binlag ko dun sa karton. Talaga daw naikot yun. <laughs> At ang nagpapaikot nga lang daw doon yung lastiko. So okay, may nag-request na daw. Dito naman daw natin gawin. Oh. Okay, gawin natin. So ito, nabutasan ko na ito at ilalagay ko na lang ito. So hindi ako gagamit ng bearing. Pag hindi gumana, bearing naman ang ating ilalagay. Okay? So ito nga pala. Ito ilalagay ko dito. Yan. So dito. Tapos ito, ang isusuksok ko dito, ha. <clears throat> Hindi ako makalakas ng boses kasi tulog yung anak ko. Yan, ganun ang mangyayari. Yan. Yan ha. Yan, ganun ang pangyayarihan ng ating. Ito nga eh, oh. Iikot na agad talaga yan, oh. <laughs> Siyempre, lalagyan pa natin ng lastiko mamaya at titingnan natin kung magtutuloy-tuloy talaga yung ikot. Okay, gawin na natin. Una natin gagawin nga pala, ipapako muna natin dito ha. Yan. Yan, tama-tama, meron akong D1. So, ipapako ko muna mga lodi ha. Yan, so hindi ko napapakita yung pagpapako dito kasi tulog yung baby ko. Lalayo ako. <laughs> Yan, napakuan ko na siya. Yan. Yan, natayo na siya. Tapos ito nga, yan, bali nakaset up na naman lahat ng ating gagawin para hindi matagal. So ito ilalagay ko dito kasi ito yung lalagyan ng ating pinaka-ehe. Yan. Tapos ito, yung ehe natin, yan, nilagyan ko na rin yung lalagyan ng goma. Bali washer lang siya, tapos binutasan ko, nilagyan ko nito. Kasi yun yung lalagyan natin ng lastiko. So lalagyan lang natin ito ng stick glue para hindi nagalaw. Ano, ito yung lalagay natin dito. Ayan. Lalagyan ko na nga pala ng stick glue yan para matibay siya, no? So okay, lagyan na natin dito. Yan, sana tuwid siya, no? Ayan, tuwid na tuwid, hindi tagilid. <laughs> So, ang sunod naman natin gagawin ngayon, yung lagayan ng mga lastiko dito. Ano? So, ito, nakapag-set up na rin ako. Yan. So, nilagyan ko na siya ng tornilyo at dito ko ilalagay. Yan. Yan dito. Tapos yung isang tornilyo dito. Ano, yung lalagyan natin ng tatlong lastiko dito. Okay. So, ilalagay ko lang ito mga lodi kasi tulog si baby. <laughs> Sa labas muna ulit ako. Okay? <laughs> So, eto, nailagay ko na. Yan. Yan na siya, no? So, eto, nalagay ko na ng tatlong tornilyo. Lalagyan natin ng lastiko kasi, ano. So, ilagay na natin. Lalagay natin.
Yan. Tapos, ito dito. Yan. Tapos, nasan pa yung isa? Ito dito. Yan. Ganun ang magiging style niya. <laughs> Ayan. <laughs> Tapos, lalagyan naman natin itong pan. Okay. Yan. Ano? Yan na. So, eto na ang ating the moment of truth. <laughs> Naku, teka, nagising si baby. Ayan, si baby. <laughs> Wait lang. <laughs> Yan, nagising nga si baby at akin munang pinalagaan. <laughs> So ito, ituloy na natin ang ating the moment of truth. Pakita ko na lang ulit sa inyo. Yan, oh, pantay na pantay na mga lodi. So ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1. Ito na. Wow! Ang bilis niya! Wow! <laughs> Umikot nga siya! Oh! Ala! Ala! <laughs> Hindi, hindi, joke lang mga lodi. Umiikot lang siya dahil dito. Ayan. <laughs> Ayan, may nakatutok sa kanyang electric fan. At gaya ng mga napanood nyo at dun sa mga naniniwala na talaga magpapaikot itong goma na to ko. Parang napaka-imposible. Ano mga lodi? So, ito. So, turn off ko lang to. Yan. <laughs> So, ito na. Oh, ito na ha. In 3, 2, 1, the moment of truth. Oh. Iikot talaga siya pero titigil din kahit pa siya may bearing dito. Iikot talaga, lalo na pag may bearing. Mas matagal ang ikot niya. Ano? Oh, kasi napanood naman natin yung mga nagbabiral na yun eh. Meron talaga nakatutok na electric fan, <laughs> syempre. Kayo pa rin ang bahalang humusga. <laughs>